Hello, Ma'am DC. Magandang umaga at mag-Happy New Year po sa inyo. Kumusta na po ang meat shop po natin?
Good morning po, sir, sa lahat ng mga viewers nyo. Sa ngayon, okay naman po ang pagbibenta namin kahit medyo mataas ang presyo ng mga karne. Carry pa rin ang mga mamimili kasi nga may okasyon, Pasko, New Year, ganun po. Mataas po ang baka ngayon, nasa 380 to 400 po ang laman ng baka ngayon. Yung sa bulalo po, 280 to 300.
Ah, opo, ngayon.
Sa baboy po ang medyo mataas kasi grabe ang itinaas ng mga supplier ng baboy ngayon. Ang baboy po ngayon, yung mga laman, nasa 360 po. Tapos yung mga medyo may ribs, nasa 340 po. Pero marami pa rin namang mamimili kahit mataas ang presyo. Kaya siyempre kailangan kasi Pasko tsaka bagong taon.
Opo. Kasi bagong taon, lahat naman po ngayon, basta bagong taon o Pasko talaga po tumataas.
O ilalabas yung mga perang nakatago. <laughs>
Opo. So, ngayon po ay eksaktong bagong taon po, Ma'am DC, mga anong oras po mauubos tong paninda nyo? Napakadami po.
Mga 12 to 1 p.m. okay na po. Kaya nung Pasko, ganito rin kadami nung Pasko, alauna, okay na, naubos na.
Oh, so 12 to 1 p.m.
Opo.
yung dami ng karne na yan is mauubos po.
Opo, limang baka po to, tsaka walong baboy.
Grabe, limang baka at saka walong baboy.
Baka sakaling makapagpahabol mamaya <laughs> pag ano, maaga-aga pa.
So ayan, napansin ko po, Ma'am DC, is talaga napakarami pa rin ng iyong parokyano. Kung saan-saan po galing yung mga iba po dyan, palagay ko eh, galing pa rin po sa malayong lugar.
Opo, may mga maagang galing ng Nueva Ecija po, namili ng mga baka kasi wala daw baka ngayong araw na to sa kanila. Kaya maaga po silang pumunta dito. Kahit mga taga-ibang bayan, San Quintin yung nauna kaninang sumunod sa ano, taga Nueva Ecija, San Quintin, Rosales, taga Tayug. Kayo po, taga San Manuel. Oh, ang aga nyo, sir.
Opo, talagang kami po ay galing pa po ng San Manuel at talagang sinadya po namin dayuhin itong meat shop niyo kasi ito po yung kilalang-kilalang nagtitinda po ng quality ng karne. Kaya ngayong madaling araw po is nandito, so napakarami pong tao.
Alas 2, nandito na kami. Alas 2 kanina, nandito na po kami.
So yun lang po, Ma'am DC, at maraming maraming salamat sa iyo. At again, Happy New Year po. Pakibati na lang po, paki-shout out na lang po yung lahat ng mga viewers po natin.
Hello po, shout out po sa mga viewers ni Sir. Tapos, Happy New Year po sa inyong lahat. Sige po, mabuhay po.
Ayan po, maraming salamat po, Ma'am DC.